Hi, Tiger! Bakit parang lungkot mo dyan? Anong binabantayan mo? Ha? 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 Inaantay mo si sasama ka? Kala mo malayo ang pupuntahan. Dito lang ako. Dito lang naman sa tabihan. Ayan, oh. Diyan ako naghuhukay ng lupa. Mamaya tulungan ako ni Graham maghakot. Ito lang. Ilang steps lang. Nakapaghakot na ako kahapon. Ang ganda ngayong maghukay kasi umulan kagabi. Malambot ang lupa. Yes. So, yung lupa dito, buhaghag. Yung dyan kasi banda sa, yung sa bahay, ano na, naubos ko na. Yung katabi ng kubo namin, doon lang yung parang buhaghag yung lupa. Mga manok na naman namin nandyan sa gitna ng tubigan. Mamaya may dumaang uwak. Nakakain sila. Takutin natin. Hindi masyado makita yung mga manok ayun. Kwago! <laughs> Kwago! Itong isa hindi nag-iingli, oh. Yung iba nagtakbuhan na. Kwago! Wala naman daw uwak eh. Hindi pinansin yung aking pananakot. <laughs> Yung rabbit nagyuyupar. <laughs> Pinagluloko ko daw sila eh. <laughs> Kaya na yan, hakutin ko na.
Where do you want it?
There in the sack. Yeah.
When you get that wheelbarrow, that will be a lot better, huh?
Okay. Thank you, my love. That's it for today. Kasi magluluto na ako ng dinner. Ay. Kaya pa ako nakakapanlilikit rayaag. Pagkalikot-likot ng silipi.